Nung nakaraan, uh, kita nyo naman siguro sa camping video, galing kami Baguio.
Hindi.
Ngayon, pag nasa Baguio ka, ano ang madalas mong inuuwi?
Wagyu.
Wagyu.
Mali, ang madalas na inuuwi doon ay fog, pare.
Gulay.
Ang daming fog sa Baguio.
Corny.
<laughs> Pero ang totoong pinakamadalas na inuuwi mula Baguio ay ito. Strawberry, pare.
Strawberry.
Bata pa lang ako, uh, talagang pag sinabing Baguio, dalawa lang yan, eh, tita tsaka strawberry eh. Alam mo yan.
Walis, walis.
Walis! Eh, pwede, pwede, pwede.
Walis. Pamatanda na eh, pamatanda eh.
Hindi ko alam kung ano meron sa walis ng Baguio.
<laughs> Hindi ko rin alam.
Ba?
Yung mga walis tambo nyo, Baguio City
Oo, oo.
Hindi, sinasabi na sinasabi nila matibay daw kasi yung gawang baka.
nakalagay, di ba? Ah, matibay, oo. Pero yun nga, strawberry talaga, pre. Ang problema, <laughs> sa experience ko, pag pupunta kang Baguio, yung strawberry, uwi mo, lusaw na. Minsan, pabulok na talaga. Awa ng Diyos, nung amin, hindi naman. Ngayon, ikaw ba, Bin? Nag-uwi ka ba ng strawberry? Nagpunta ka ba? Hindi ka nag-uwi? Ikaw, nag-uwi ka ng strawberry?
Oo.
Anong ginawa mo sa strawberry nyo? Pinapak nyo lang. So usually, ganun lang siya. Parang ita- i-consider mo lang siya prutas, nakakainin mo. Ganun lang, di ba? Ganun lang. Tulad ng kahit anong prutas, di ba? Pero ako ay napapaisip. Siguro around mga almost three years ago, merong isang siraulo dito na nagsuggest na maglagay ng strawberry sa sisig.
Oo, oo.
Kung sino man yun, di na natin sasabihin. Hindi ko rin i-name drop din na. Tago natin sa pangalang Ian Gerard Jimena. Before that, kaya ako naman talaga naisip, before that kasi, siguro mga around college ako nito, sinubukan akong gumawa ng strawberry pasta.
Mm.
Okay siya eh. Masarap siya. Masarap siya, strawberry pasta. Doon doon bumukas yung isip ko na ba, parang, ang strawberry ay pula.
Oo.
Ang strawberry ay maasim. Ang strawberry ay may buto-buto.
Oo.
Parang kamatis.
Uy.
Oh.
Di ba? Doon ko naisip na ang strawberry ba ay pwedeng ipalit sa kamatis.
Orange kamatis na.
Tama.
Kasi gumana siya sa pasta eh. Eh gagana kaya yon sa mga Filipino ulam? Yun ang aalamin natin sa episode ng Ninong Ry na to. Gagawa tayo ng tatlong tipikal na ulam ng Pilipino na pwede nating ulamin sa bahay. Kasi feeling ko pinaka ano eh, pinaka basic na pwede nyong gawin, na pwede nyo pagbasihan para masabi natin pwede ba itong gawing replacement sa kamatis, di ba? Pero bago yan, tikman muna natin yung strawberry natin. Kasi nung itong mga to, pumunta sa strawberry farm, puro lettuce ang tanim. So, hindi season. So, ibig sabihin, eto strawberry na to, hindi to optimal. Hindi to peak.
The best, oh.
Hindi to the best, di ba? Hindi to the best.
<laughs>
Mm. Shape na shape!
Shape na shape.
Parang lambanog ni nanay. Pre, <laughs> kagatin mo yung konti. Mm. Perfeksyon. Saktong-sakto to sa pangangailangan natin. Kasi meron talaga mga strawberry pagkagat mo, amoy strawberry flavor. Yung mabango-mabango talaga, di ba? Pero eto hindi, maasim. Saktong-sakto, di ba? So yun, simulan na natin yan. Magluluto tayo ng tatlong ulam at magsisimula tayo sa strawberry caldereta.
Strawberry caldereta at meron tayo ditong baka, pare. Meron pala akong natutunan recently. Mm. Apparently, kapag baka pala, niluto mo sa caldereta, bakareta pala tawag doon. Oh, pre! Totoo. Ang kalde kasi ay parang sheep, goat, kalde, kaldo. Parang ganun. Tingnan natin to, ha. Tingnan natin to. Kasi galing nga tayo sa Baguio, kumain kami kay Mang Eds Bakareta. Kumain kami nila Chubby doon. Search natin, what is Uh, kaldo?
Kalde.
Hindi ko makita eh. Basta, eh, ire-respetuhin natin kung ano yung tawag. Actually, sinasabi sa comments sa pagluluto ng kaldereta, bakareta yan, Nino. Pag kaldereta, kambing yan. Yung sinasabi nila. So, siguro. Siguro nga. Hindi ko alam. Hindi ko alam, di ba? Pero baka ang gagamitin natin ngayon. Kung gusto natin tawagin bakareta to, bahala kayo. Okay lang naman yun. Walang problema doon. Konting uh, mantika. Punong-puno naman to. <laughs> Pwedeng bawasan natin yung mga inaamag na dito. Ay, wala ba inaamag dito? Ah, wala, wala. Ah, uh, tustahin lang muna natin yan, tapos balikan nyo ako dito mamaya. Pag ganyan na, may browning na, okay na. Kahit yung browning niya nandun sa ano, sa kaldero, okay lang yan, makakalas mamaya yan. So ngayon, lagyan na natin ng sibuyas. Uh, marami talaga yung sibuyas. Alam nyo naman yan, pag nagkakaldereta ako. Kasi dyan manggagaling talaga yung ano, pinaka-body. Tapos, syempre, kontra aswang, kasi takot kaming malapang, bawang. Medyo marami-maraming bawang din. Ayan. Actually, medyo nabibitin pa ako sa sibuyas na to. Baka habulan ko na lang mamaya ng konti. Ngayon, medyo hininaan ko yung apoy. Tapos yun na tayo. Nagsimula na rin pala ako mag, ano, maghiwa ng strawberry. At talaga naman kahit ang pula-pula niya. Mm. Et, eto, eto ba yung ano eh, uh, iniisip ko ngayon eh. Kasi pag ako nagkakaldereta or bakareta, nilalagyan ko ng maraming kamatis din, naglalagay pa ako ng tomato paste. So ngayon, hindi ko alam kung maglalagay ba ako ng tomato paste dito. Ang kaldereta, isa yan sa mga putaheng hindi ko nilalagyan ng tamis, pre. Diba? May, may ano naman ako, may, may limitasyon naman ako. Okay, lagay na natin to. Naku po, ayan na. <laughs> Tinan mo.
Parang hotdog.
Oh.
<laughs> Parang may hotdog.
Pero palagay ko kulang pa yung ano, yung sibuyas strawberry. So, cut nyo muna, hiwa lang muna ako. Yan, medyo lusaw-lusaw na talaga yung sibuyas. Hindi, yung sibuyas buhay pa. Pero yung strawberry natin, lusaw na. Ayan oh, tinan mo, tinan mo. Yan. So, naging paste na agad siya. So, yun ang pinagkaiba niya sa kamatis. Medyo mas mabilis siya madurog kaysa sa kamatis, di ba? Ngayon, maraming surug-surug sa ilalim. I, ano yan, i-deglaze natin yung... Yan, <laughs> to. Nanonood to. Tapos, lagyan natin ng patis yan. Ah, dialysis! So ngayon, palalambutin na lang natin to. Pwede niyong pakuluin, pero kami ipe-pressure namin. Hindi ka pa rin nag-aasawa. Wala ka pang anak. Anong edad mo na? Pressure. Eh, ay, pakuluin lang muna natin ito. Tapos na tayo sa pangalawang dish. At yun ay strawberry sinigang.
Kung naririnig niyo yung sumisirit-sirit na yon, ah, uh, yun. Ano yun? Yun na yung baka namin na naka-pressure cooker sa labas. So ngayon nga, ang lulutuin natin ay sinigang sa strawberry. Meron kaming niluluto dati nung bata kami. Ah, uh, pesa. Sorry, sorry. Pangat. Yung pangat na yon, ano yun, usually, ano yung maninipis na isda na silver na maliliit, pre? Sapsap. Sapsap na may, minsan pink yung sabaw nun eh. Pink yung sabaw dahil sa talbos ng kamote. Tapos, ang paasim niya kalamansi o kaya kamyas. And doon ko na-realize yung bata ako na, ah, pwede ka pala magpaasim ng iba na parang sinigang, pero hindi sampalok. So ngayon, sa atin, kapag sinabi sinigang, sampalok talaga ang ginagamit. Siguro, itong gagawin natin, kahit sinabi natin sinigang, baka mas malapit to sa pangat. Kasi meron din niluluto si Papa, pinapaasim niya naman gamit kamatis. May ganoon din naman siya. Sa kalahating kilo na liempo, and medyo marami-rami siya. Eh tayo ng mantika dyan. So, eto ah, medyo magiging brownish tong sinigang na to. Tulad nung madalas sa sinigang dito. Kasi nga, tinutos na namin yung baboy. Iba, kung gusto mo yung sinigang na tamad, yung laglag lang. Wala na, wala na, wala na problema. Mas masarap lang talaga to. Liempo ginamit namin, pero yung iba kasi, wala namang problema kahit ano, kahit ano. Alam nyo na yan, alam nyo na yan. Patis, pare. Habang ginigisa-gisa natin yan, hiwa na tayo ng sibuyas. Ano nga lang to eh, sibuyas kamatis sa sinigang, para formality lang eh, alam mo yun. Oh, ayan na. Tandaan mo, ikaw pa rin gumawa ng strawberry sisig. Hindi, lilinisin ko na! Ang pangalan ni Ian, lilinisin ko na.
Linisin mo na. Linisin mo na yung pangalan ko.
Ako talaga! Pucha, pre, gumagawa ko ng strawberry jam dati. Pero ang hirap i-visualize yung ginagawa ko strawberry jam, may kasamang liempo sa loob. <laughs> Ito, tira mo, kapatid. Ayan, oh. Pre, pink, pre, pink na yung mantika, pre.
Ah, yan na. Nag-pink na nga.
Ano, eh, madudurog at madudurog pala talaga yung strawberry. Nagmumukha na siyang niluto, nilutuan ng hotdog, di ba? Nagmumukha na siyang ganun.
Parang nadikit sa hotdog sa baunan.
Parang nadikit, tama, tama, nadikit sa hotdog sa baunan. So ngayon, lagyan na natin ng tubig to. So, lagyan na natin. Ayan, ayan na yung kulay. Ito na yung kulay, pre. Ito na siguro tayo sa third dish natin, pare. At yun ay, mm, medyo kinakabahan talaga ako dito, pare.
Hindi, hindi. Sino bang nakaisip niya?
Ang nakaisip ito si Amity.
Si Ami D.
Siguro dalawang araw pala si Amity dito. Matigas na mukha, nagre-request na ng ano, ng pagkain.
Ng sarsyado, oo.
Oo. Sabi niya, sarsyado daw.
Sarsyado sa...
Eh, eto na. Ilang taon ka na dito, pre?
Eh, ito na.
Isa mahigit? O, isa't kalahati. Pagbibigyan na natin ng sarsyado ni Amity.
Hindi. Hayaan mo na, baka huling wala, wala na to ng paa, kaya pagbigyan mo na.
Tama, tama. Oh, pil pil pilantod pa naman si si Amity ngayon, di ba? Check na natin tong kaldereta natin bago natin simulan yung ano, sarsyado. Darcy Blows! Oh. Pero masabaw pa siya. So, pakukuluan pa natin to. Lagay na ba yung patatas? Hindi, mamaya na. Madudurog yun eh. Pero, oo, magbubuhangin masyado.
Bubuhangin.
Pero kasi makakatulong yun para lumapot yung ano.
No.
Hindi, hindi maglagay ka ng, maglagay ka ng konti, tapos mamaya na ulit.
Lagyan mo na konti. Konti. Lagyan mo
Sabihin mo kasi hindi makikinig sa akin yan eh.
Sige, lagyan na natin lahat ngayon.
Oo, oh, nakinig na sa akin.
Yung ba yung sinabi mo? Hindi, mamaya na natin ilagay.
Oo.
<laughs> Lagyan na natin to. Tapos yung kaldereta usually ginagawa ko, iba-iba pa yun, butter-butter, cheese, hindi na. Ito yung pinaka-basic na kaldereta na, na siguro ginagawa sa mga bahay-bahay, di ba? Tapos, okay. Okay na. Ay, bell pepper par, penge. Bell pepper, lagyan na rin natin to. Yung mga bell pepper sa mga pambahay na kaldereta, pre, yung hindi pa buhay, hindi buhay, yung nakuluan na rin, di ba?
Oh.
Kumbaga, wala, wala masyadong kakaiba dito sa, sa recipe na to, kundi yung paglalagay lang talaga ng strawberry. So, yun lang yun talagang gusto nating malaman. Yun yung inaalam natin.
Ang linis ng pagalitan ng...
Lalo dito sa kaldereta, huwag nyo sasabihin na may strawberry. Tapos pakain nyo, Nay, sarap ba? Oo, oh, sarap, sarap.
Oh, sarap ng bakla. Oo. Oh, oh.
Nay, yung strawberry mo nasa?
Ah, yung pang cheesecake ko sana? Oh, nasa, oh, nandun sa ref.
Hmm. Nasa ref?
Oh.
Check mo.
Oh.
Check mo. <laughs>
Nasaan na yung strawberry ko?
Ay, nagbabanta!
Nasaan yung strawberry cheesecake ako? Darating ang uh, cha...
Chabeti.
Chabete mo.
Nay, nasa kaldereta.
Oh.
Oh, ay! Huwag ka magalit. May kamatis naman dyan. <laughs>
<laughs> Nay, ikaw yung ina ko. <laughs> Dahan-dahan lang. <laughs> Hindi, Nay, ako dapat napanood ko doon sa video ni Ninong Ry na ang ano nga, ang oh, yung gwapo, yung strawberry pwede ipalit sa kamatis.
Ah. Ninong Ry. Oh. Yung mga babok, yung ano.
Eh, ang pagluto, para algebra lang yan. So, ibig sabihin,
Bagsak ka sa algebra ka.
Kaya bagsak ka sa algebra, di ba? <laughs>
apat lang, bell pepper. Pakuloy lang natin to. Palagay ko okay na to maya-maya. Tapos doon na talaga tayo sa ating sauce, pare, sarciado. Ang isdang gagamitin natin para sa ating sarciado ay tilapia. At masama ang loob ni Alvin dyan, pare.
Ayaw nga niya, galit na galit kanina eh.
Galunggong pinaglalaban.
Galunggong. Maraming, actually, kahit ano naman pwede, pero gusto ko lang mabadrip si Alvin. Ganon din naman yun. Gusto i-pan fry, bahala kayo. Tatalsik to, par. Kasya tatlo, kasya tatlo. Pero ano nga ba yung pinakamagandang isda para sa sarciado?
Yun nga, galunggong nga. Yung mahaba.
Hasa-hasa nga. Hasa-hasa. Pwede ano, uh, sa alumahan. Yan. Mamantika kasi ang alumahan eh. Okay na ang isda natin.
Luto na po.
Medyo kakadurog-durog lang ng konti. Pero okay lang yan. Kasi baliwala rin naman yung lutong yan eh. Kasi masasabawan din naman yan eh.
Tama.
Par- napanood niyo yung meme, yung nag nagluto ng tilapia pero durog? Yan, napanood yun. Gago comedy yun. Chinare ko lang. So yung isda natin, eto na. Uh, luto na siya. Hindi na ako nag-bother na palutungin siya. Kasi lumili, kumaka, kumukonti eh. Yung makakain mo sa kanya. And hindi rin naman siya lulutong kasi nga, sasarsahan pa natin siya. So eto na, gawin na natin yung sarsa ng ating sarciado. So mantika. Kung bakit ito yung panagamit ko, ito kasi medyo malapad lang na, na meron kami. Hindi naman importante kung non-stick siya o, o hindi. Yan. Kahit di pa siya masyadong mainit, lagay na natin ating sibuyas. Tapos medyo marami-raming bawang kontra aswang. Tandaan yan. Uh, unahin ko muna to. Mamaya ko na ilalagay yung strawberry kasi mabilis nga siyang madurog, diba? So, gisa lang natin to, tapos balikan nyo kami dito. Medyo translucent na yung sibuyas natin. Pwede natin ilagay ang ating kamatis. Sorry, strawberry pala. Ayan.
Yung sarciado nila Alvin, kakaiba. Una sa lahat, sarciado nila Alvin, wala itlog. Tapos may toyo. Ganun, ganun, ganun yung sa kanila. Eh, kanya-kanya naman siguro yan.
Tama.
It's uh, yours, yours, pare. Pero patisan muna natin para kumatas-katas na siya. Talaga, naniniwala ka sa akin? Thank you, ah.
Siyempre magde-December na eh.
Siyempre bayad kami.
Siyempre magde-December na eh.
Hindi kami, hindi kami bayad dito.
Oo.
Tanga.
Ay!
Ay. Hindi, bayad kami. Hindi pala.
Bayad, bayad, bayad.
Ah, okay. Ah, banter lang.
Bayad.
Ah, banter lang.
Banter na.
Joke lang. Ah, buti na lang.
Oh, diba ban banter na?
Joke lang.
Pangit.
Oh, ah, joke lang.
Banter, banter na.
Banter lang. <laughs> Lahat tayo dito masaya.
Tama.
<laughs> Tang eh, no, ang bilis niya talagang malusaw. Tubigan lang natin kasi sinasabuan talaga ng tatay ko to. Eh.
Sarap ng corned beef mo.
Kang kakain, ha? Ha? Yung kaldereta natin, ang ganda ng itsura. Classic yung itsura, oh.
Uy, oh.
Diba? Pero may kulang pa to, pare. Liver spread. Rino, diba? Ayaw. <laughs>
<laughs>
Diba? Nirelease ko lang. Nirelease ko lang ng konti.
Grabe, lupit.
Ang ina mo.
So, okay na tong kaldereta natin, pare. A-adjust na lang namin yung timpla niyan. Tapos, okay na. Okay na. So, pwede nating iset aside to. Tapos, siguro tapusin natin yung sarciado. Then, i-next natin yung sinigang. Timplahan pa natin to ng patis. Tsaka, syempre, Knorr chicken powder, pare. Paborito. Itlog, pare. Yan dyan. Parang konti itlog. Jordan, shovel ka pa nga dalawa.
Damihan mo.
Pucha, magmumukhang suka ng pusa to, pre. So, bali limang itlog yung nilagay namin. Pucha, pre, nagmumukha siyang strawberry talaga. Okay na to. Pwede ko na ilagay isda.
Ano mga kamalian?
Hindi, pucha, ayoko ngang itak-itakip yung sauce eh. Yung sauce yung mukhang ano eh. Yung tilapia, okay lang yan. At pala, hindi ko na tinakip yung sauce sa tilapia. Hindi, eh.
Scramble na may gatas.
Hindi naman tayo nagsabi sa mga inaanak natin na alam ko ang masarap paggamitan ng ulam na strawberry. Ang sinabi natin, alamin natin.
Alamin natin.
Alamin natin, di ba? So kung eto, hindi, sasabihin namin sa inyo. Pero from the looks of it, <laughs> kung alam nyo na, di ba? So palagay ko okay na to. Doon na tayo sa ating sinigang, pare. Grayish, ano na yung pagka, yung pagka-pink niya, na-mute na eh. Na, nawala na siya. Ah, pero okay ako dyan. Okay ako sa ganyang pink kaysa mukhang pink na nalutuan ng hotdog. Alam mo yun? Okay, okay na ako dyan. Nga lang, hindi mo masyado mako-communicate na, uy, may strawberry ah. Sitaw at labanos. Lagay na natin dyan. Ay, yung labanos natin. Humihigop ng kulay kasi ito eh. Hindi natin alam. Sana, sana pala nilagay ko na nga kanina para nahigop niya yung pink. Pero ewan natin. Ewan natin. We will find out. Yan natin yan dyan. Yan. So palambutin natin yung gulay. Tapos okay na yan. Yan, pare. So lagay na natin yung mga huli nating gulay, siling panigang, tsaka kangkong. <laughs> Yung asim niya, pasok sa asim ko. Pero may asim siya.
Ah.
Mm.
Mm. Kulang sa asim eh.
Kulang pa, kulang.
Kaso, yun nga yung mangyayari dito. Kapag nilagyan natin to ng sampalok, wala na. Magiging lasang yun na lang siya. Pero, gawin na rin natin kaysa magmukhang ganyan, di ba? Pero kasi ako lagi ko nang ginagawa to eh.
Ah. Wala lang, normal lang.
Ayun no.
Normal lang.
Yun yung asim talaga na hinahanap natin. So, ilalagay... Ah! <laughs>
Meron pa ba?
Oh, ano, wala na namang gumagalaw. Sumasaya ko, wala na namang gumagalaw. Yan, so pakukuloyin na lang natin to. Tapos, plating na tayo, pare. Ayan. Ay, liyempo natin, oh. Kalamb out!
Kapatid ni...
Kawensang!
Karamihan talaga ng pink. Maganda talaga.
Mama, ang bastos ni Alvin, oh. Ma. At eto na nga, pare, ang ating strawberry sinigang. Na talaga namang, uy, may strawberry, pare.
Uy, uy, uy.
Di ba?
Pag-aagawan pa yan eh.
<laughs> Parang cherry sa fruit salad dyan, pre. Kalahati lang yan, di ba? Okay na to, doon na tayo sa kaldereta natin. Di ba? Di ba? Mukhang luto ng tsuhin mong lasinggero. Medyo na-overcook lang siya ng konti, nagkadurog-durog. Pero, again, ulam bahay. Walang problema doon. There is no conflict in that. Ako, sinasabi ko na ngayon, palagay ko ito ang mananalo. Ayan. Mukha siyang homey caldereta.
Oh, eh, paano ko malalaman na strawberry caldereta?
Yun. Ayan! Alam mo na ba, pare? Ayan ang strawberry caldereta. Wala nang garnish. Sige, sige, garnish natin ng konti, di ba? Ayan. At eto na, pare, ang ating strawberry caldereta, pare. Doon na tayo sa last natin, yung Barbie.
Oo. Oh,
Ito yung Oppenheimer, eh.
Amin, sabi ko sa'yo, kakainin mo to.
<laughs>
Malamig na corned beef.
Eh, malay natin, pare, it's so stupid. It just might work,
It just might work.
Parang dessert ng bata.
di ba? Ayan. Ngayon, eto, di ko na lalagyan ng strawberry. Kitang-kita naman talaga.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi na.
Hindi, lagyan mo pa
Lagyan ko pa
Hindi, paano?
rin.
rin.
Oo, paano ko, ano lang yan?
Lagyan mo pa rin.
Strawberry sarciado yan, pare, di ba?
Oh! Kakaiba yan.
Teka lang, garnish na natin. Takpan natin mga pagkakamali natin.
Tama na, pre. Tama na.
Tama na ba?
Hoy, tama na!
<laughs> Fried garlic, pre. Hindi, konti lang. Para lang, ano, may texture sa mata. Hindi pa tayo tapos yan. May isa pa tayo. May, may accessories pa tayo dyan, pare.
Tama.
Spring onions, pare. Oh!
Oh, grabe. Oh, parang...
Parang fish la reina.
Oo.
Diba? Yan, pare. At eto na ang ating strawberry sarciado tilapia. Sabi nga ni, ano, ng M Y M P, talaga naman, nakakatakam, pare.
Sabi nila yun.
Sinabi ba nila yun?
<laughs> May kanta sila nun, pre. Sabi ng M Y M P yun, pare. Anyway, wala na.
Talaga naman.
Ah, diba? Eh, hirap sa inyo eh. Hirap sa inyo. Anyway, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, slow mo ka muna konti. M Y M P yung sound mo, ah. <laughs> Uh, huh? Purposely, hindi namin masyadong dinamihan yung sinigang mix para nga umangat yung lasa nung sinigang. Sorry, nung strawberry. Lasa mo ba yung strawberry? Honestly, na-mute na siya. Ito, ito kasi, medyo tulad ng sinabi ko kanina, ayaw kong dagdagan sana na mas marami pang strawberry kasi baka magsarsa. Pero ito, sabaw na sabaw pa rin siya. Pero sana dinoble ko yung amount ng strawberry para na nakuha na yung asim mula sa strawberry mismo. Kasi yun naman yung gusto nating patunayan. Pero ito, as a dish, masarap. Eh, kahit anong baboy na maasim naman, masarap eh, di ba?
Proud ka sa joke mo.
Hmm, hindi kayo natawa? Sorry.
Ay, joke ba yun? Akala namin totoo.
Ang kakain, ah. Tsaka medyo pinkish siya ng konti. Konting-konti lang. Kailangan ko pang hanapin yung pagka, pagka-pink niya. Kaya importante talaga may strawberry doon. <laughs> Importante yun. Typical na caldereta yung itsura niya. Pero la, ba't may nalaglag ng strawberry dyan? Aba, hindi nalaglag yan. Sinadya namin yan. Dahil yan ay strawberry caldereta, pare. Tinan mo to. Tinan mo to. Oh. Diba? Ay, bakit patatas yan? Pre, sabi sa'yo, pag nalaman to ng lola mo, kahit nakasapatos yung lola mo, chichinasing ka. Diba? <laughs> Ay! Ano yan? Ayun, no? Oh. Mm. The perfect bite, pare. Dahil nga gusto nating lumapot to na parang kamatis, alam mo yon, dinagdagan talaga natin ng strawberry. Pero tulad din na sinabi ko kanina, mas maasim yung strawberry natin kaysa sa kamatis. So, anong nangyari? Mas maasim ng konti yung caldereta. At okay lang yun. Kasi kailangan meron siyang identifier na strawberry to. Hindi to kamatis kasi kung yan, maliban dyan, maliban dyan, pre, kasi di mo nakakita yung mga buto-buto dito. Hindi siya pink. Wala na siyang itsura talagang kahit ano. So dapat medyo, at least para sa akin ha, medyo taliman nyo ng konti yung asim and para sa akin ito ay perfection. Halika dito. Nya, paparating na ng Carriedo Station. Mm.
Mm.
Mm. Si Alvin, oo, oh, oh, isa pa. Si Alvin ang pinakamahirap i-please dito sa team pagdating
Sa pagkain. Uh,
Masarap na yung asim niya, pre.
sa, sa pagkain. Diba, no? Diba, no? At ang dahilan kung bakit tayo nandito lahat, Kuya Habon, bilang uh, Habonyas versus Habonatics, tikman mo to.
ayan na.
O, tayo dito. Ayan. Kasya ba? Kita mo yung itsura niya. Yan ang itsura na nasasarapan.
Nababad trip.
Sabi mo, ayos ah. Oh. Kamusta naman?
Ayos. Ayos.
<laughs> Pero mas may tulis yung asim niya. Pero hindi siya tulad ng Alam mo yung pag nakakain ka ng maasim na adobo, sinasabi nila hilaw yung suka. Hindi ganon.
Ah, hindi, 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 hindi.
Hindi ganon. Kasi fruity acidity ito, so medyo matulis siya ng konti pero rounded pa rin. Hindi tulad ng suka. Masarap to. Pero again, lasa mo ba yung strawberry? Patayin kita. Lasa mo ba yung strawberry?
Hindi ko alam na strawberry. Kunyari, pinakita mo sa kanya. Pero may, ah, ano yung asim sa likod?
Oo.
Ay.
Yon. Pero kasi tulad din na sinasabi ko kanina, baka yung alam natin na lasa ng strawberry, eh lumalabas lang yan kapag natamisan. Sige, subukan natin yan. May natitira kaming strawberry dito, isa. Dinay-delay ko na talaga yung pagkain ng sarciado eh. <laughs> Meron tayong isang strawberry dito. Kanina, kinakain ko yung strawberry na may asin. Kasi ma maasim talaga siya. Eto, subukan natin kainin with with sugar. Mm. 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 Oo nga. Naglasa siyang strawberry jam. Ito, yung comments ng mga tao nung nagluto tayo ng ube. Ube sa ulam. Mm. Ube three ways. Kasi sabi nila, Ninong Ry, lalabas lang yung lasa ng ube na yan kapag nilagyan mo ng tamis. Kapag hindi, maglalasa na siya parang parang gabi, kamote, parang gano'n.
Kamatis lang. Kamote.
At gano'n din pala sa strawberry talaga. Kasi meron palang mga ano, mga klaseng produce na talagang nakagear na sa utak natin na dapat ito matamis. Dapat ito maalat. Alam mo ba pre, sa, sa Western world, nawiwirduhan sila sa atin kasi kumakain tayo ng avocado matamis.
Ah.
Weirdo para sa kanila yon, 'Di ba? Sa atin naman, weird yung nilalagay mo sa tinapay yung avocado. Medyo weird para sa atin yon. So, gets mo, hindi nila nalalasahan yung lasa ng avocado natin kasi hindi nila kinakain ng matamis yon. Lagay natin dito. Huwag ka tumawa, huwag ka tumawa. Yes, sinerve mo sa lola mo. Talagang hanap ka ng bagong lola, di ba? Kung papupulahin lang natin ang konti ito, mukha na talaga siyang sarciado.
Mm.
Pero hindi eh. <laughs> Tingnan mo yan. Hindi ko sasabihin. Hindi ko alam kung perfect bite ba ito eh.
Ah?
Ah.
Bago ko patikimin si Amity, ikaw kasi ang pinakamalaki skeptic dito sa Ninong Ry.
Ah.
Bakit? Bakit? Anong problema? Oh, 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 oh. Anong problema?
Maasim lang.
Maasim. Ami, dili ka dito. Totoo yun. Maasim siya kumpara sa normal na, na sarciado kasi
Maasim lang. Pero malapit. Malapit. Nakuha yung lasa ng sarciado.
para sa'yo yan.
Pwede.
Pwede. Tanong ko lang, kakainin mo ba yan?
Kakainin ko yan.
O, kainin mo na lahat. <laughs> Okay, ganito. Maasim siya. Hindi sobrang asim, pero yung asim na ano, asim na medyo fresh yung asim, pre. 'Di ba? Medyo fresh yung asim niya. Hindi siya ano, ang kamatis kasi maasim niya, pero pag niluto mo, nagiging rounded yung asim niya.
Ah.
Pero eto, yung asim niya parang kakahiwa lang na kamatis. Ganon. Iba rin, kasi pag nalasahan mo yung katas ng kamatis, medyo ine-expect mo yung texture ng hilaw na kamatis eh. Pero wala yun dito. Andito yung lasa ng hilaw na kamatis, pero texture ng lutong kamatis. Parang ganon siya. Maraming mga tao nagsasabi na dapat na pagkain lasa-lasa lang. Hindi ako naniniwala doon. Ang mata ang unang kumakain sa lahat. Mata ang unang nagko-consume ng kung ano mang putahe na nasa harap mo. And pagka maganda or nag-a-align, pag nag-a-align yung nakikita mo sa natitikman mo, Minsan parang, ah, okay. Pero kapag hindi aligned yan, minsan, lo, talaga ba?
Talaga ba?
Strawberry, pero ganyan-ganyan. Minsan, doon lumalabas yung magagandang experience, pare.
Sobrang ganyan? Pangit.
Oh! Kung kaya nyo iserve to sa inyo, sige. Pero ang tanong lang naman natin nung nagsimula tayo mag-shoot is, pwede bang ipalit ang strawberry sa kamatis? E ang sagot doon ay yes. A resounding yes. Maraming salamat mga inaanak. Sana nag-enjoy kayo sa episode na to. And mula ngayon, wala nang aamagin at malulusaw na strawberry sa rep, pare. Kasi lahat yan lulutuin nyo na. Kung di nyo man makain kasi masyado maasim, gawin yung ulam. Maraming salamat mga inaanak. I love you all.